So, ayan guys, update po sa aming project, ang aming uh, munting tahanan. Medyo, di ba po, ang laki na ng uh, araw-araw may pag may uh, tawag dito, araw-araw ay may maraming dagdag na gawa. <laughs> Sorry, hindi to scripted.
Araw-araw may update.
Araw-araw may update. Oh, sabi ng aking director. So, nakita niyo naman, di ba, puti na. So, mga susunod na araw, may maganda na yung color. So, yan, update lang natin. Siguro po, nagagastos na namin dito ay uh, tumataginting po na two point something M. No? So, hindi pa kasama yung mga uh, wala sa resibo. Kasi mas napakalaking taas ang mga materyales ngayon. Kaya yung magpapagawa ng bahay dyan ay uh, dapat ay meron kayong humanap kayo ng medyo mga mabababang presyo ng materyales. Nasa two M na po yan. Pero, pero uh, tingnan nyo naman, di ba? Malaki na po yung mga uh, nagagawa. Marami nang nagagawa kasi sa loob may mga kisame na rin. May C R na doon, yung hinuhukay na. Kumbaga ay madami na po ang nagawa. Kaya hindi na rin tayo, swerte na rin tayo kasi oh. Sa two M, may resulta na, di ba? Sa loob po yan ay puro mayroon ng pintura din. Yung pang-ibabaw na pintura, yun. Uh, hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Pero tingnan niyo naman yung kanyang mga biga, yung kanyang mga poste, tapos yung kanyang mga bakal ay hindi po basta-basta. Talaga naman ito ay pulido at saka po doble-doble yung, yung malalaking bakal. Uh, hindi, tapos yung mga, yung sa bubong niya, ayun, tawag doon. Ayun. Steel deck yata yan, tawag dyan. So, kaya yan, salamat tayo at uh, baka magagaling po ang ating mga worker. So, ayan, update sa aking project, sa project namin. House, our Dreamhouse. So, ayan, update! <laughs> uh, ayun, si Kuya. Update sa aming munting tahanan. Up, baka ako'y madapa. So, ayan na. Uy, ang bilis. Kasi meron na pong, ayun, meron siyang pintura. Ay, anong tawag dito? Yung first coating. Ayan.
Hindi na ako pagpagpag ng tsinelas eh.
First coating. So, ito yung kitchen. Ito na. Hi. Ay. Halika. Baka ito may kuryente. Ito nakalawit.
Kuryente sa akin.
Eh. Titingnan namin kasi yung kwarto. Kasi sabi ng anak ko ay nalagyan na daw ng kisame.
Nalagyan na ng kisame yung aming kwarto. So, ayan nga. Oh, diba? Mayroon na siyang design yung aming kisame. So, ito yung aming C R. Tapos, yung dalawa dito, ayan ay kwarto ng aking mga anak. Ah, ayan. At ito. Yee! Wow. Yung aking uh, Dreamhouse. My Dreamhouse. Charot! Yes. So, eto, lalagyan ito ng ano, sliding window. Yan, ito, malaking to. Sliding window to. So, ayan, dito tayo sa taas. And then, ito yung makikita doon sa baba sa malayo. Pasensya na kayo guys sa itsura ko ha. Kararating lang namin, galing kami sa bayan. So, malapit-lapit nang matapos ang aking munting tahanan.